Hi guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ngayon pala ay alas onse na ng gabi. Malapit na maghating gabi guys. So bakit ako naglalakad ngayong gabi? Kasi ito yung aking night routine. Night routine ang title ng vlog na to. Gabi-gabing naghahatid sa anak na papasok sa trabaho. Kada may, may pasok. Ang liwanag ng buwan. Sino nagsabi? Yan guys, oh.
Mag-i-eclipse daw.
Tahimik na dito sa aming lugar. Yan, super tahimik na. Sino nagsabi may eclipse? Ayun eh.
Malita yan.
Tricycle!
Si mama parang ano to. Oh.
<laughs>
Nagulan ko.
Eh, nabuang ang tricycle. Ayaw magpasakay.
Tahulan tuloy yung ano.
Hindi man lang sinabi nito na may sasakay. Ang liwanag ng buwan. Guys, nag-aabang kami ngayon ng tricycle. Minsan kasi matagal ang tricycle dito.
Sa April eight, oh, may, may kinansel na na klase ah.
Bakit?
Dahil sa ano,
Sa
delikado daw yung ano eh, yung eclipse sa April eight.
yung bakit?
Ayun lang.
Yan siya guys, umuwi. Ay, umuwi na. Nakaalis na. Ako naman ay pauwi na rin ng aming bahay. I stay. So, ganito po ako gabi-gabi naghahatid. Shout out Sir Viva Mascarados. <laughs> Nakapasok ako sa L S ni Sir Vivas ngayong gabi na. Nakakapasok ako kasi nga bago ako matulog, yung makaalis na yung anak ko papunta sa trabaho niya. Eh, kadalasan umaalis alas onse. Siyempre, paghiga ko, hindi naman ako makatulog kaagad. Kaya ayun, pumapasok po muna ako sa, sa live. Kaya, Sa kanina nakapasok ako sa live ni Sir Viva Mascarados. Nag-stop muna ako kasi nga hinatid ko yung aking anak. So ayan guys. Papasok na ako dito sa loob ng aming ano, papunta na sa amin. Dati madilim dito guys. Pero ngayon may nag-donate ang kapitan ng ano, solar ba yan? Solar light. So, ayan. Ito yung forma sa amin paggabi na. Tahimik, tahimik. Ayan, dito papasok na ako sa amin. Yun. Madilim. So, ayan. Ayan. Sasara na natin ang ating ayan, sa gabi po guys, sa may sara yan. Lagyan natin ng safe po kami dito sa amin. Ayan. Ayan siya sa gabi nakasara. Nakasara. So yan, papasok na ako guys dito sa loob ng aming bahay. Ako na lang ang gising. Oh! So, ilalak na natin. At papatayin ang ilaw dito sa taas. So, yun lang po. Maraming salamat. Yun lang po. Maraming salamat. Ano po nangyari sa buhok ko? Eh, sa tuwing nagbablog ako, no, ganito na lang kakalkag yung buhok ko. Pasensya na po kayo guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mega mega love shout out sa lahat ng aking mga members, silent viewers, subscribers. So, yun po. Maraming salamat. Bye-bye.